Nag-iisip ka na naman ba ng lulutuin mong ulam para sa pamilya? Nako, napakahirap talaga pag ganitong nauubusan ka na nga ng lulutuin. Hindi pa sapat yung budget mo. <laughs> Tara, samahan mo ako dahil sa video ito magluluto tayo ng swak sa budget na ulam. Magluto tayo ng adobong atay ng manok na may Sprite. Simulan na natin ating pagluluto. Nagpainit na nga ako dito ng kawali at nang uminit na ito, naglagay na ako ng kaunting mantika. Yung tipong sapat lang sa ating gagawin pagigisa. At nang uminit na yung ating inilagay na mantika, naglagay na ako dito ng bawang. Papalabasin natin yung aroma nito. At isusunod ko naman itong ating sibuyas. Pulang sibuyas yung ginagamit ko dito. Pero pwede kayong gumamit dito ng puti, walang problema yan. At kapag ganito na itsura ng ating bawang at sibuyas, ilalagay na natin itong ating atay ng manok. Mahigit 1 kilong atay ng manok yung aking niluluto dito. Ang gagawin natin dito ay igisa lang natin to para kumapit itong ating mga panggisang sangkap dito sa ating atay ng manok. At habang iginigisa natin to, maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa. Naglagay na nga ako dito ng pamintang durog. Lalagyan ko naman ito ng dahon ng laurel para sa ating aromatics. At this point ay maglalagay na ako dito ng toyo. Mga kalahating cup ng toyo yung aking inilalagay dito. Haluin na natin to para kumapit ito dito sa ating atay ng manok. At dahil nga adobo sa Sprite yung ating niluluto, maglalagay tayo dito ng Sprite. Pero kalahati lang yung ating ilalagay dito. Hindi natin to uubusin na isang mismo size para hindi masyado masabaw. Makalipas nga ng 3 minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito naman sa parinto ay magtitimpla na tayo kung pasok na sa ating panglasa ang lasa nito. At para kung may mga i-adjust pa tayo ay i-adjust na natin. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Naglagay nga ako dito ng asukal. Ito naman ay pambalanse sa lasa ng ating sauce o sabaw. At lalagyan na natin ito ng suka. Sa suka naman, mga kalahating cup ng suka yung aking nilagay dito. Tatakpan na natin to at papakuloy natin to hanggang sa maiga ng kaunti yung sabaw. Gusto ko kasi sa adobo yung hindi masabaw. At makalipas nga ng 2 minuto, binuksan ko na nga ito at nakuha ko na yung gusto kong mangyari. Ang maiga yung sabaw nito. Kaya naman ilalagay na natin itong ating panghuling sangkap. Ito nga yung ating siling green. Pero ito naman ay optional. Kung ayaw nyo naman ay okay lang naman, wag na lagyan. Matapos nga natin mailagay itong siling green ay pwede pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating adobong atay ng manok na may Sprite. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!